Hello, babes.
Hello.
Ah, kumusta?
Okay lang. Bakit?
Ah, wala lang. Namiss lang kita. Namiss mo rin ba ako, babes?
Hindi. Sino ka ba?
Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give
Mahina daw ako kumain. Oh no! <laughs> Baka pag kinain kita, mabaliw ka.
Gago!
Hoy, matulog ka na. Kulang ka na nga sa halaga, kulang ka pa sa tulog.
Mahalagang paalala, ang asawa ng iba ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin pangkamot sa anumang uri ng kate.
Kuya, ang totoong gwapo ba? Tahimik lang. Kuya. Kuya. Kuya, kinakausap kita. Bahala ka nga dyan.
Kapag talagang inabot ka ng topak ng babae, kahit bagong gising ka, matulog ka pa. Dito mapapatunayan mo na hindi lahat ng laban ng buhay kailangan ipaglaban. Tignan mo, kahit tatapang, kala mo mga sundalong sasabak sa gera na ang gamit ng kamao. Pangalawa, vision. Dinaig pa manghuhula. Hindi pa nangyayari, alam na nila. Kaya pag ikaw naparatangan ka, huwag ka nang kikibo. Alam mo kung bakit? Sa kada sagot mo, ang antas ng topak tumataas, ha? Baka gusto mo, pati ang mga nakaraan mong pagkakasala ay maungkat. Sa mga pipi, bulag, bingi, kung sa tingin nyo safe kayo, manigas kayo. Ang topak walang kinikilingan. Lahat pwedeng tamaan. Ikaw, bakit kayo ganyan makatingin? May sasabihin ka? Sagot!
Run.
Dilaan mo lang, wag mong kagatin.
Eh ba't pala desisyon ka, porket bababae ka ay ikaw na palagi ang masusunod? Eh sa gustong gusto kong kagatin hindi ko mapigilan ang sarili ko, parang pagkagusto ko sa'yo hindi ko rin mapigilan kahit na ang hirap mong gustuhin tang ina.
Kasi ang gusto mo dapat ang laging nasusunod kagaya niyan kahit ayaw kong kainin yan kasi ang baho pero ano pinakain mo pa rin sa akin kasi nga gusto mo. Tapos kinagat ko lang nagalit ka na, kasalanan ko bang nakakagigil yan kahit na ang baho niyan? Sana naman kahit minsan gustuhin mo rin sana ang mga gusto ko para gustuhin ko rin yung mga gusto mo ng
Pwede bang umibig ng hindi nasasaktan? Pwede bang pigilin ang pusong nagmamahal? Nangangarap na.
Alam mo, crush kita. Siguro maganda boses mo kapag kumakanta ka.
I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time to feel.
Bes, tara, inom tayo.
Ayoko, allergy yung legs ko.
Bakit? Namumula ba?
Hindi, bumubuka.
Nakakatakot talaga yung lindol. Yung palakas ng palakas. Matataranta ka pagkatapos. Kakahanap ng pamunas.
Galing ah.